Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngumiti lamang itong si Camacho at lumingon ito kay Manong Gabriel. Wika nito doon sa matanda. Manong Gabriel, simulan mo na ang aming labanan. Sabik na din akong durugin ang hambog na ito. Pagkatapos agad na nagkatitigan ang dalawa. Ngunit sina Badong, sa tingin ng mga ito, kahambugan man ang dating sa pagkakasabing iyon ni Kid Mario. Ngunit mabanaag mo sa mukha nito na hindi ito nagbibiro. Nakakaramdam ng panganib itong si Badong sa buhay ng dating kampyon. Ilang sandali lamang, nagsisimula na ang kanilang labanan. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake itong si Camacho. Dala na din sa kanyang naramdamang galit kay Kid Mario. Nais nitong ipakita kung ano ang tanga na lakas ng dating kampyon. Agad naman na nagpalundag-lundag itong si Kid Mario na tulad ng ginawa kanina nitong si Riba, at walang kahirap-hirap na naiwasan ang mga ginagawang mga pag-atake ng kanyang kalaban. Ilang sandali pa, agad na rin na nagpakawala ng mga pagsuntok itong si Kid Mario na sobrang ikinagulat nitong si Camacho. Nasa alanganin kasi ang katawan nitong si Kid Mario sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit nagawa pa rin itong makapagpakawala ng suntok. Kamuntikan naman na matamaan ang dating kampyon. Ngunit iyon din ang kakaibang kakayahan nitong si Camacho. Bukod sa napaka-flexible ang katawan nito, kakaiba din ang bilis nitong tangan. Wika nitong si Kid Mario kay Camacho. <laughs> Kamuntikan ka na doon, kaibigan. Sa susunod kong suntok, paano mo kaya maiwasan? Ang sagot naman nitong si Camacho.
Hindi mo pa ako natatamaan. Muling umiiral na naman ang kahambugan mo, Kid Mario. Itong gagawin kong pag-atake, subukan mong iwasan. At pagkatapos agad na umaatake itong muli ng pabalang, kakaibang taktika ang ginawa nitong si Camacho. Nakakalito na ang paraan nito sa pag-atake. Iba't ibang mga pagsuntok at pagsipa ang ginawa nito ngayon. Nang makita iyon nitong si Kid Mario, biglang sumeryoso ang kanyang mukha. Batid niyang kakaibang antas na ang ginawang mga pag-ataking ito ng kanyang kalaban. Bukod kasi na mabilis ang mga kilos nitong si Camacho, unang beses pa lamang na nakita iyon ni Kid Mario na estilo. Hindi niya mawari kung anong klaseng estilo ang ginagamit ngayon nitong si Camacho. Nang tuluyan ng makalapit na sa kanya ang kalaban nitong si Kid Mario, agad na muling nagpakawala ito ng mga halo-halong estilo ng pag-atake. Naiwasan at nasasangga naman iyon ni Kid Mario. Ang isa sa lamang niya sa laban nila ngayon, kaya niyang magagamit na panangga ang kanyang suot na glove sa mga malalakas na mga pag-atake ng kanyang kalaban. Ngunit gayon paman, nagawa pa rin itong si Camacho na mapatamaan itong si Kid Mario nang itukod nitong si Camacho ang kanyang dalawang mga kamay sa luna at magpakawala ng mga pagsipa ng sunod-sunod, tinamaan sa dibdib at mukha itong si Kid Mario na siyang naging dahilan para kamuntikan na sana itong matumba sa luna. Kung hindi niya naitukod ang kanyang isang kamay, maaaring bumagsak na siyang tuluyan. Hindi makapaniwala itong si Kid Mario na nagagawa iyon na estilo ng kanyang kalaban. Para kasi itong Brazilian Jiu-Jitsu, kaya napamura na itong si Kid Mario. Unang bisis na tinamaan siya ng ganon kalakas. Napapangiti naman itong si Camacho habang nakatayo at nakaharap kay Kid Mario na sa mga pagkakataon na iyon pilit pa rin na bumabawi ng lakas at wisyo. Wika nito. Ano na ngayon, Kid Mario? Mukhang kinain mo ang lahat ng kahambugan mo ngayon. Tumayo ka at panindigan mo ang mga sinasabi mo kanina. Napamura na lamang itong si Kid Mario at pagkatapos sagot nito kay Camacho. <laughs> Naisahan mo ako doon, kaibigan. Nagawa mo akong matamaan sa ibang estilong ginagamit mo ngayon. <laughs> Ngunit hindi pa rin iyon sapat, kaibigan. Sa sumunod na lumapit ka sa akin, pababagsakin na kita at siguraduhin kong hindi ka na makakatayo pa.
Tumawa na lamang itong si Camacho at muling sagot naman ito kay Kid Mario. <laughs> Malakas pa rin ang loob mo, kaibigan. Hindi ako magiging kampiyon kung ganun lamang kahina ang aking kakayahan at ang aking katawan. Sagot naman muli nitong si Kid Mario. Lumapit ka at nang matikman mo ang aking suntok. Ang tanging sagot na lamang nitong si Kid Mario habang mariin nang nakatitig doon sa kanyang kalaban na si Camacho. Wala namang inaksayang oras itong si Camacho. Sa isip niya, maaaring hindi pa nakabawi ngayon ng wisyo itong si Kid Mario. Kaya agad na niyang dinaluhong ito ng mga pag-atake. Sunod-sunod at magkahalong paraan pa rin ang ginagamit nito ngayon. Ngunit nakatayo na itong si Kid Mario sa harapan nitong si Camacho at naglalakad papalapit na parang walang pakialam kung tamaan man ito ng mga pag-atake nitong si Camacho. Ilang sandali pa, isang pagsipa ang ginawa nitong si Camacho na tumama sa mukha nitong si Kid Mario. Ngunit saktong pagkatama noon, agad na inikot nitong si Kid Mario ang kanyang ulo para hindi ganon kalakas ang impact nito sa kanyang katawan at pagkatapos agad na ibinalik ito para makapagpakawala ng isang malupit na counter na pagsuntok. Ang estilong ito ay kakaunti lamang ang marunong gumawa dahil sa komplikado itong gawin. Kailangan mo kasi ng saktong kalkulado ang bawat galaw dahil isang pagkakamali lamang maaaring masasaktan din ng sobra ang iyong katawan dahil masasangga mo ang lahat ng lakas na ibinato ng kalaban. Kailangan din ito ng ibayong bilis para magawa ang lahat na ito ng perpekto. Bago pa makapagpakawala ng pag-atake muli itong si Camacho, rumaragasa na ang isang malutong na sapak galing nitong si Kid Mario na saktong tumama naman sa punong tainga ng dating kampyon. Sa tamang iyon, agad na nagdilim ang mundo nitong si Camacho. Napabulwak na ito ng dugo. May lumabas na din na dugo galing sa ilong nito. Bago ito tuluyan na bumagsak sa luna, isang pagsapak pa ang ginawa nitong si Kid Mario na halos kasabay lamang sa unang sapak na ginawa nito. Dahil sa bilis, tinamaan sa panga ang dating kampyon na naging dahilan para pagbagsak nito sa luna. Nakadilat na lamang ang mga mata nito at hindi na ito gumagalaw. Umagos na din agad ang mga dugo galing sa bibig nitong si Camacho. Napatigalgal ang lahat ng mga taong nanonood. Hindi nila inaasahan ang pagbaliktad ng mga kaganapan. Kanina lamang akala nila nakakalamang na itong si Camacho. Ngunit ngayon, biglang natumba na lamang ito at sa kanilang nakita, Sigurado ang mga ito na nawalan na ito ng malay. Natahimik ang lahat ng mga taong nandoon, pati pa nga ang grupo nitong si Camacho. Ilang sandali nang itaas na nitong si Manong Gabriel ang kamay nitong si Kid Mario, dito na nagpalakpakan ang lahat ng mga ito. Kahit wala silang gusto na manalo itong si Kid Mario, wala na silang magagawa pa. Ang importante, maganda pa rin ang laban. Ngunit mas malakas nga lamang itong si Kid Mario kay Camacho. At ngayon, ang iniisip nila ni Badong, ang mananalo sa una at ikalawang bakbakan ang makakatapat ni Bangis. Kaya sa semifinal run, maaaring ang makakatapat nitong si Bangis ay itong si Kid Mario. Nang makalabas na itong si Kid Mario, agad na lumapit ito kay Riba at wika nito. Mukhang nasusulat na yata sa kasaysayan ang ating muling pagtatagpo, Riba. Hehehe, nasasabik na kung muling makaharap ka. Matapos iyon, agad na rin itong umalis. Napatitig na lamang itong si Riba doon sa naglalakad na papalayo na si Kid Mario. Pati itong si Riba, napahanga din ito ng sobra sa ginawa nitong si Kid Mario doon sa dating kampyon. Batid niyang malakas na din itong si Camacho. Ngunit sa dalawang mga pagsuntok lamang, agad na itong napatumba at nawalan pa ito ng malay. Kaya sa tingin din nitong si Riba, mas lumakas pa ngayon ang kagalingan nitong si Kid Mario. Ilang sandali lamang, nagbunot na naman ang matandang si Manong Gabriel para sa sumunod na maglalaban. Ngunit bago magsimula ang pangatlong bakbakan, magkakaroon muna ng ilang mga minutong break ang mga ito para sa kanilang pananghalian. Matapos na mabunot nitong si Manong Gabriel ang mga pangalan para sa pangatlong maglalaban, nagulat ang matanda dahil ang mga pangalan na nabunot niya ay walang iba kundi itong si Carlo at ang batang galing sa tribo ng Abusaw, itong si Gideon. Matatandaan, nagigil na gigil itong si Gideon na labanan itong si Carlo. At ngayon, mukhang mangyayari na ang mga bagay na iyon. Nang ihayag na ng matanda ang kanilang mga pangalan, mas lalong nasasabik ang mga tao na mapanood ang laban na ito. Ngunit kailangan ngang magkaroon muna ng kaunting minutong break ang mga ito. Sa mga pagkakataon naman na iyon, nang mapag-alaman nitong si Gideon na siya na ang susunod na lalaban at makakaharap pa niya ang batang si Carlo, nag-uumapaw agad ang kanyang pagkasabik.
Samantalang itong si Carlo naman, lihim na din na natuwa ang bata sa lahat ng mga pinagsasabi nitong si Gideon sa kanya. Kahit nananahimik lamang ang batang Scorpion, ngunit ninanais din itong makatapat nga agad itong si Gideon para masampulan niya ang batang ito at magising sa katotohanan. Doon sa silid naman nitong si Carlo, kinausap na ang bata nitong si Buhawi. Batid nitong si Buhawi na hindi madali ang laban nitong si Carlo kontra ang isang mabangis na mandirigmang bata na galing sa tribo ng Abusaw. Wika nitong si Buhawi. Ano ngayon ang tingin mo doon sa makakalaban mo, anak? Ilang porsyento ang sa tingin mo para manalo laban sa isang iyon? Ang sagot naman nitong si Carlo. Tatay Buhawi, sa tingin ko, isang daan na porsyento na matatalo ko ang isang iyon. Gigil akong ipalasap sa kanya ang pagkatalo at nang matauhan din ang isang iyon na hindi nakukuha ang lakas sa pamamagitan lamang ng pagsasalita. Dapat patunayan ito sa gawa. Napatitig itong si Buhawi sa kanyang anak na si Carlo. Nagulat din itong si Buhawi dahil kampante ngayon itong si Carlo na matatalo ang kanyang kalaban. Hindi na nakapagsalita pa itong si Buhawi. Sa tingin nito, napakaseryoso nitong si Carlo sa kanyang sinasabi at unang beses ngayon na nakita niya ang kanyang anak na ganon kapukos. Sa kabilang banda naman, habang nangyayari ang mga magandang bakbakan na iyon doon sa lugar ng San Nicolas, muling umaaligid na naman ang mga nilalang na may balak na masama para kay Badong. Bukas na kasi gaganapin ang huling laban ng paligsahan at bukas na din ang kaarawan ng pinuno ng organisasyon na si Badong. Ang mga nilalang na ito ay kabilang pa rin doon sa pangkat ng mga grupong gustong pabagsakin itong si Badong at wala nang pakialam ang mga ito kahit na sino pa ang kanilang mabibiktima basta may kaugnayan lamang ito sa pamilya nitong si Badong. Mga espiya ang mga ito at umaligid doon sa arena. Ang ilan sa kanila ay nakakapasok na doon sa loob ng arena at nagmanman sa mga bawat galaw ng grupo nitong si Badong. Hindi naman mga ordinaryo ang mga ito dahil bawat isa sa kanila may mga tangan din na mga mutya.
Sa ilang oras na pagmanman ng mga ito, nahirapan silang mahanapan ng butas itong si Badong dahil sa dami ng mga tauhan na nakapalibot nito. At nandoon pa ang mga magigiting ng mga mandirigmang albularyo galing doon sa isla ng Siquijor. Naramdaman din ng mga ito ang lakas ng presensya ng mga albularyo. Kaya nagdadalawang isip ang mga ito na gumawa ng mga hindi kaya-ayang bagay at hakbang. Kaya ang naisip nilang paraan, gawin na lamang ang ikalawang plano. Dudukutin nila ang apo nitong si Badong na si Bangis. Napapansin kasi ng mga ito na minsan nag-isa lamang ang batang si Bangis. Ang nakatoka kasing maggabay kay Bangis ay itong si Tata Mac. Ngunit minsan sumasama din ang matanda doon sa mga pagpupulong ng mga nakakataas doon sa organisasyon nila ni Badong. Kaya maiiwan itong si Bangis. Kampante naman kasi ang mga ito dahil bukod sa malakas itong si Bangis, may mga tauhan din kasi itong si Badong na nakakalat sa buong paligid ng loob at labas ng arena. Makalipas ang ilang sandali, matapos ang ilang minutong pahinga ng mga ito, tinatawag na ang dalawang mga mandirigma na lalaban. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa loob ng kwarto nila ni Carlo itong si Badong. May mga pinaalala lamang ito kay Carlo at binigyan din ng lakas ng loob ang kanyang apo para sa kanyang laban dahil kakaiba ang lakas at bangis ng kanyang makakalaban na bata. Makalipas lamang ang ilang sandali, nakapwisto na ang lahat. Sina Buhawi at Manong Udo, nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng luna. Kinakabahan ang dalawa, ngunit mas nanaig ang kanilang pagtitiwala sa kakayahan nitong si Carlo. Samantalang sabik na sabik din sina Macro at ang buong pamilya na mapanood ang laban nitong si Carlo. Habang itong si Gideon, hindi talaga maipinta ang kasiyahan nito sa mukha habang papasok ito doon sa loob ng luna. Tumitig pa nga ito kay Carlo habang nakangisi pa rin. Ilang sandali pa, ang mga taong nanonood doon sa loob ng arena, natahimik ang lahat ng mga ito dahil na rin sa kaba ng kanilang nararamdaman. Ngayon na alam ng mga ito na apo pala ni Badong ang batang si Carlo, mas nakakaramdam na ang mga ito ng pagmamahal sa bata. Kaya kinakabahan ang lahat ng mga ito dahil alam nila kung gaano kabangis itong si Gideon. Nang mapang-abot na ang dalawang mga batang mandirigma doon sa gitna ng luna, agad na itinuro nitong si Gideon ang batang si Carlo at wika nito.
Hoy, Scorpion, wala ka bang nararamdaman na pagkatakot sa akin? <laughs> Sa bagay, hindi na naman pwedeng iurong pa ang ating laban. Alam mo ba ang aking gagawin sa iyo? Pupunitin ko ang balat mo na hindi mo mararamdaman. <laughs> Ang sagot naman nitong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon nakakuyom na ang mga kamao ng bata. Puro kadada, para kang isang bakla. Hindi mo ako matatalo kung puro ka lamang salita. Dito na tahimik itong si Gideon at matalim nang tumitig ito kay Carlo. Ilang sandali pa, wala nang magagawa pa itong si Manong Gabriel, kundi simula na ang bakbakan ng dalawang mga batang mababangis. Matapos lamang ang ginawang paghudyat nitong si Manong Gabriel, agad nang sumulong itong si Gideon. Ngunit ang ikinagulat ng batang halimaw, biglang kumilos na din itong si Carlo at sinalubong itong si Gideon. Walang balak itong si Carlo na magpadaig sa mga ginagawa sa kanya nitong si Gideon. Kailangan niyang ipakita na mas matapang pa siya kumpara sa batang halimaw.